Tungkol din sa ilog.
So ayan guys. Ito aming trabaho pagtapos sa ilog. Dito na kami, taniman. Yan. Ayan, ito tabing sapa.
Para may ipon sa taas.
Yan aming libangan. Patok sa inyo. Yan pa yung mga pananim natin. Mga sili. Ito ay siling pampaksiw. Tapos meron pa tayong pananim na talong. Yan. Ito naman yung siling labuyo, yung maanghang. Tatanim din natin yan. Yan pa. Uy, nakasang halir na. Yan si Master Ian. Ito ang trabaho namin pagtapos sa ilog. Taniman naman. Kaya makita nyo, ayan, taniman namin sa ano, ito yung mga sa sitawan.
Tabing ilog pa rin.
Ito yung sitawan. Yung kabila niyan, luyahan. Yan. Ito yung mga okra sa bakod. So ngayon ay tatanim pa tayo ng ilang pula. Marami pang pula rito. Tatanim sa bakod. Ito pa, marami pa tayong pula rito. Sasa rito. Yan. May sagingan din dito. Mamaya pakita ko sa kabila. Kabila na sitawan. Nakita yun doon mamaya. Marami pang bunga na sitaw. Papatayin natin yan. Tatanim natin panibago. Ito yung ating luyahan. Yan. Medyo malago na yung damo. Hindi makita luya. Ano, malaki ng luya. Pagagamasan natin yan. Ano? Lago na. Ang daming luya oh. Ito. Hingal na naman. Aga-aga. Oh, papaya liit. Ito, meron tayong pantan ditong saging. Saka yung seto na kinuha kanina. Yan. Ay tatas muna. Mamaya ulit babalik. Yan pa. Marami pa tayong bakante rito. Ating papayahan. Yan. Tapos dito banda ay nagtanim si Ian ng talong. Talong napakalimit. Ayan. Yung tulis na yan, puro talong yan. Nakita niyo yan, no? Ang talong. Ay, ganyan limit ng tanim. Palilipat ko iba. Ito guys, may mga bakante tayo. May mga kalamansi doon. Guys, tayo tataas muna. At maghahanda tayo ng pagkain. Magtatanghalian na. So guys, hanggang dito lang muna. Bye bye!